Hi guys, on the way na pala kami papuntang Brussels. Niyaya ko si Mr. pumunta doon dahil nga isa to sa pinaka gusto kong marating. Gusto ko bang makita dahil hindi pa ako nakapunta dito sa Brussels. Nakapunta na ako ng Belgium sa ibang part, pero ang Brussels ay hindi pa ako nakarating. Kaya gustong gusto kong pumunta doon. Dahil nga gusto kong makita ang pinakasikat nilang kaniang city, charis. Tapos ayan guys, dumaan pala kami dito or nag-stop muna kami dito dahil nagpa-picture ako sa isang pinakamasikat nilang Atomium dito sa Brussels, Belgium, sentro ng city nila ang ito Atomium, kung saan dito nagpa-picture ang mga presidente ng European at sentro ng business nila dito sa city nila. So ito isa to sa mga malalaking tao ba, malalaking person dito sa European. So, syempre, magpa-picture din tayo para may remembrance ako, charis. So, yung nakapark na si Mr., dumaan pala kami dito sa isang mahabang ano nila, kanang old, parang malaking kuan ba, hallway nila. So, sa gilid-gilid doon, maraming nagbebenta ng mga chocolate at saka restaurant. Tapos, dumaan kami dito sa itong babaeng umihi kasi isa din to sa medyo sikat nila dito na tourist spot. And then pagkatapos namin doon, naglakad-lakad naman kami dito dahil ito ang gusto kong makita na matagal nang gusto namin puntahan. So ayan guys, kung gusto nyo mag-shop, mag-shopping, marami kayong dito mabibilhan dito sa city nila. Marami ding mga chocolate. So finally guys, nandito na kami sa Grand Place. Ito yung gusto kong makita. Dahil lagi ko lang ito napapanood sa TV. Sabi ni Mr., paggabi daw umiilaw to lahat tong building na itong lahat ng mga building na old nila. So, instructor ng mga old ba. So, napakaganda nila guys. And then, pagkatapos namin doon, picture, video. So, naglakad-lakad naman kami dahil mayroon pa kaming gusto kong makita. Dahil gusto ko tong makita talaga dahil nga nakikita ko din to sa TV. So, alam niyo naman, Belgian waffle dito sa Brussels ay, Belgium ay isa sa pinaka-special nila dito. Kaya lagi itong makikita sa mga kanto-kanto nagbebenta. So, ito yung gusto kong makita guys, yung naghawak.
So, ayan oh, Belgian waffle at saka french fries. So, ayan guys, napansin nyo maraming tao. So, maraming taong nagpa-picture, maraming mga kanang Asiatic pa na mga Chinese man siguro ni sila. Dahil lang sa isa to sa pinaka-sentro din ng tourism, turista dito yung, ayan, yung umihi na nurse. So, di ba? Isa to sa mga sikat nila dito turista. At saka may mabibili kayong figure nila. Yung figure na umiihi. So, pagkatapos namin doon, naglakad-lakad kami konti dito sa city park nila. Ito yung pinakamagandang park nila dito. So, masarap maglakad-lakad dahil mainit ang panahon. Sa kalakad-lakad namin diha, guys. So, yung tiyan namin nagkurok-kurok na dahil nga gutom na kami. Kaya niyaya ko si Mister kumain sa Korean restaurant. Kasi nakita ko yan kanina naglakad-lakad. Sabi ko kay Mister, dito tayo kakain pag nagugutom tayo. So finally, nandito na kami sa Korea. Nag-order na kami. Nag-order na si Mister ng spicy Korean chicken wings. Pareho kami, akin may buto, kay Mister wala. Tapos yung french fries para sa Junakis ko at saka yung original chicken wings nila. Tapos nag-order pala ako ng rice kasi rice is life yan sa akin. Hindi pwedeng mawala. So in fairness guys, masarap yung Korean nila. Korean chicken wings. Gustong gusto ko, spicy man na siyang in-order ko. Yun, hang at saka tamis naghalo. Super, super masarap. Saka itong kinainan namin guys, itong way na to, maraming mga iba't ibang klaseng restaurant. So mas gusto ko Korean kasi nga gusto kong kumain ng Korean. And then pagkatapos namin kumain, kailangan mayroon tayong matatamis na makain. So dahil nga pinunta natin ang Belgian waffle dito, ito yung ni-request ko na pumunta sa Brussels. Kaya kumain muna tayo or mag-dessert kami ng Belgian waffle na may strawberry at saka heavy cream sa ibabaw. And then nag-order ko ng tatlong Belgian waffle na normal lang para mayroon kaming snack mamaya. Tapos tong babae na to, napakabait. Tapos ayan na guys, kinuha ko na yung order ko para tikman ko lahat yung sikat nilang Belgian waffle dito na sinasabi ni Mr. In fairness, gustong gusto ko yung lasa, ang tamis, tama lang. And then si Junakis, nag-order ulit ng french fries nila na may ewan ko ano nilagay yan dyan. Gustong gusto niya ang lasa. Sabi ko, "Anak, di ka nagsawa sa french fries?" Sabi niya, "Ngayon lang yan, Mama, kasi ito yung sikat nila dito."